Di mo nga akakalain na gulay pala ito. Nung una nga namin ito natikman, ay aba, ang akala nga namin karne o manok. Kasarap nga naman papakin at pang-ulam na din. At simula nga noon, naging paborito na namin ang ganitong recipe. Napakadaling lutuin at napaka-budget friendly. So ano pang inaantay natin? Magluto na tayo! So let's go! So bali 1 kilo nga ng mushroom itong nabili ko, pero kalahati lang ang iluluto namin. Sa 1/4 kilo nga nito ay kasyang-kasya na sa buong pamilya. Kaya sobrang mura at napaka-healthy pa, lalo na sa anak mong pihikan kumain ng gulay. Isang A naman dyan, mother! Sa kanya ko nga natikman yung ganitong recipe. Alam nyo mga ka-entrepreneurs, wala namang special na ingredients na kakailanganin mo para makaluto ka nito dahil tiyak ang mga ingredients nito ay meron ka na din sa kusina. Pero kung wala, ay magbibigay tayo ng alternative. So, kailangan natin ng 4 na malalaking itlog, asin, depende na ito sa iyong panglasa, paminta, garlic powder, at onion powder. Pero dahil nasa kabilang bahay yung garlic at onion powder, at gutom na talaga ang buntis, kung ano lang yung available sa bahay, yun na lang. So, naghiwa na lang ako ng fresh garlic at onion. Pero usually, ang nilalagay ko talaga, garlic at onion powder. At kung tinatamad ka naman maghiwa at ang mahal din ng sibuyas at bawang, pwede ka naman gumamit ng Magic Sarap, Ginisa Mix o Bitchi o ano pang pangpalasa na gusto mo. Nasa iyo na yon. Kung saan ka masaya, syempre yun ang sundin mo. Hindi naman kikibo yung pagkain sa kung anong nilagay mo. Sa ating pang-coating naman, bali 2 cups ng wheat flour, half cup ng cassava starch. Ang alternative na pwede mo i-substitute dito ay all-purpose flour at cornstarch. Lagyan mo din ng 2 teaspoon salt at 1/2 teaspoon ng paminta. Mix mo lang ito hanggang sa mag-well combined. Ito na yung messy na part, pero ganito yung ginagawa ko para mas maganda yung pag-coat mo sa mushroom. Bale yung isang kamay ang gagamitin sa pagsawsaw ng egg at yung isang kamay naman ang maglalagay ng coating. Wet ingredients yung kabila at dry ingredients naman yung isa. Kaya dito dapat stick to one ka lang. Hindi pwedeng after ng isa, yung isa naman. Pangit ang kakalabasan niyan. Ready to fry na nga ang unang batch natin. Sa oil, pwede ka gumamit ng kung anong gusto mong oil. At flex ko nga ang aking mister na siyang tumutupad sa mga <laughs> craving satisfied ko. Sobrang blessed nga talaga ako sa asawa kong to. Napakamasipag, mabait, napaka-understanding, masarap pa magluto, at sobrang maalaga. Siya na nga ngayon ang tumatayong ina at ama, lalo na't sobrang selan ko nga talaga magbuntis ngayon.
Siya talaga lahat. Kaya thank you, Daddy, sa lahat ng mga sacrifices mo. At babatiin na rin kita in advance. Happy 6th wedding anniversary sa atin next week. O siya, balik na tayo sa pagluluto. Baka maiyak pa ang person. So, pag ganito nga ang kulay ng mushroom, ay pwedeng-pwede na nga itong lantakan. <laughs> Kahit mainit-init pa, papakin mo na agad yan. At habang nga nagluluto ang aming daddy, busy naman ang aming adirang maliit sa paghuhugas ng kanyang bisikleta. At kakatapos nga lang niya dyan magdilig ng halaman. O, di ba ang sipag? Hay, anak, parang kailan lang nasa tiyan din kita. Pero ngayon, malikot na. Kung anong gusto niyang gawin at i-explore, gagawin niya talaga. Pero hinahayaan nga lang namin para din naman sa kanyang development. Na dati nga sobrang OA kong nanay. Siyempre, hindi maiwasan na sa first time mom. Halos ayaw mo nga masugatan. Kaya parating no ka sa mga gusto niyang gawin. Pero ngayon, hinahayaan namin na magkamali din siya para makita niya ano yung magiging consequences sa mga ginawa niya. Sa sobrang pagod nga niya at heto siya na agad ang <laughs> unang kumain. Paborito nga ito ng anak ko. Sobra nga ako natutuwa kasi napakahilig niya ng gulay, prutas. Wala nga ako naging problema sa pagkain sa kanya. Hindi nga lang nakikita sa katawan. Pero sa awa ng Diyos, hindi siya nagkakasakit. At heto na nga ang the best part. At sumingit pa talaga ang kilikili. Sobra nga akong tawang-tawa dyan. May pa-commercial pa talaga ng kilikili. Ka-entrepreneurs, Mamshi, Dadshi, subukan nyo na nga ang ganitong recipe. Sobrang crunchy, ang sarap papakin, ang sarap ikanin, na tiyak buong pamilya mag-e-enjoy sa ganitong recipe. Na aakalain talaga nila ay karne o manok. Kaya ano pang inaantay mo? Bumili ka na at magluto. O siya, see you sa next Craving Satisfied. Bye-bye!